So, palabas. Umaambon, guys. So guys, welcome to the landmark of Trinoma North Avenue. Anyway, dadaan lang naman ako. Kaya may mga pang kids. Ako'y naliligaw kasi. Hindi ko alam kung saan kayo makita ng pamangkin ko. Grabe na yung mga ano. Uy. So, ang mangyayari ngayon is pupunta ako ng North. SM North, the Block siguro. Doon na kami siguro makikita. Mas ang layo. Ang layo ng up. Punta muna ako ng SM North. Ang Pilipinas na puno na ng mga malls. Para sa may mga pera. Oops. Ayun yung train, no? Saan kape? Saan kaya tayo pupunta? Hindi ko alam kung yung lulusutan ko kung saan. Ano, what is this? Walang train ako. Susundan ko lang yung ano ng tao kung saan sila pupunta. Diba ang ganda? Ano waiting area, coffee station. Aba, hindi ko alam. Bahala na. Pero alam ko ang punta ko papunta ng SM North. Pero hindi ko alam kung ito yung daan. Ang ganda ng Trinoma. Ang laki. Napasok na naman dito. Exit. So, dito siguro. Kasi papunta yung <laughs> sinusundan ko lang ano ng tao. At yun nga, may
Ah, okay.
so, ito na yung palabas. Maambon, guys. Maraming, maraming ambon.
Ah, ganun pa rin. Sabi ko na nga ba, tama.
Mauulanan pa rin ako. Ako, ang dami na dagdag dito. 2,000 kasi dito ako nagtrabaho, wala pa mga ganito, ganito, ganito. Oh, kita mo? Montalban, Payatas, Crossing, Tagumpay, Kaligtasan, Suburban. Ayun, umulan na in outside of Trinoma. Anyway, yung pamangkin ko, hindi nagre-reply.
Tapos walking. Ah, naliligaw talaga ako. EDSA na ba ito? Ay, okay. Nagets ko na. Ito na yung SM North. Ayan o. Nagets ko na siya. Patawid doon. So, ayan. So, dito na tayo sa may EDSA. Panibago lang ako. Kasi dati hindi pa ganito. <clears throat> So guys, nandito tayo sa parking area. Tapos mag-elevator tayo para makaakyat tayo sa second floor ng... Dati guys, hindi yan parking area. Dati maluwag yung harapan ng SM North. Ngayon, ginawa nilang parking area na naman yung harapan. So tamang-tama, nagugutom ako. So ipapasyal ko muna kayo sa the block ba yun? The block. So welcome to SM North. Saan pa ba dito? So guys, dito tayo sa SM North. Sorry. So guys, ito yung The Block. Yung parang coliseum nila. Meron itong Gerry's Grill. Skydome. Skydome. Tingnan natin yung Skydome. Umuulan kasi kayo madulas. Thanks. So guys, ito yung the Skydome. May program yata. Parang may concert party.
Ito yung EDSA sa baba. Cyberzone IMAX Theater. Upper Mart. Pagod ako ah. And guys, pinasyal ko lang kayo sa SM North. Ayan yung Emerson Building. Ayan yung Skydome. Chops. Ito yung entrance. Ganda dito, di ba? Ako. Ang daming restaurant dito. Yobo. Cafe Jang Yum. Animazing North. Oh. So guys, lalabas muna tayo dito. Umuulan kasi kaya, pero nagutom na ako. So guys, ito yung EDSA. Galing ng, lah, paano ba to? Naliligaw na ako talaga. Ah, ito pala yun. Ito yung MRT. <laughs> Kasi guys, dati wala pa itong mga ganito. Yung mga building na yan, oh. Wala pa yan. Ito yung along UP, papuntang ganon, UP Diliman. Tapos doon naman yung papuntang North Monumento or puntang Bulacan. Sa North, punta ka Baguio. Ito naman yung LRT kanina, yung sinakyan natin. MRT, I'm sorry. So ngayon, okay na, na-recall ko na lahat ng mga pangyayari. Itong ano naman, ng SM North, ginawa nilang tinamnan nila ng mga halaman. So pasok ulit tayo. Baka dito kayo magkita ng pamangkin ko.
So ayan, pumasok ulit ako guys. Jillian, no? <clears throat> So hindi muna ako papasok sa loob kasi yan yung entrance ng SM mismo. Papasyal ko muna kayo dito. Ito yung dating open lang siya na wala siyang taas. Yung sa baba ginawa nilang parking area. Di ba? Nice bird. So sana nakatulong ko sa inyo na ibalik niyo yung dating mga alaala. Ay. Zeus Cafe. Ang galing din nila, no? Talagang nabuhay yung mga puno dito sa taas. Kasi hindi naman yan, yung buong ilalim is hindi naman talaga lupa. I mean, may hangganan kasi semento nga lang. Flooring lang yun sa ilalim. So, ayan guys. At least napasyal ko kayo dito sa SM EDSA. Ayun o. Oh, may pusa pa. Hi. So, okay. Ito yung tinatawag nilang Skydome. Totoo kaya to? Oh, pagod na ako. Ah, dito na tayo sa may annex, guys. SM Annex. SM North Annex. So, hanggang dito na lang po. Dito na lang siguro. Maraming maraming salamat. Bye guys. Thank you for watching.
Yung IMAX pala, oh. Baling kapatid niyo, pamangkin. Kala ko nasa na yun. Pakitin ko na lang din sa may Skydome. So guys, bye. Thank you so much.